Ganito pala kamahal ang talent fee ng isang Kathryn Bernardo. Si Kathryn Bernardo ay isa sa mga pinakasikat at in-demand na mga artista sa Pilipinas pagdating sa mga endorsements. Dahil sa kanyang malawak na fanbase, siya ay kinikilala bilang isang influencer at trendsetter, kaya't maraming kumpanya ang nakakakita ng halaga sa pagkakaroon niya bilang kanilang endorser. Narito ang talent fee reveal ni Kathryn Bernardo. Unahin natin ang T V series, four hundred thousand pesos per taping day. Nasa three to four taping days ito per week. Dumako naman tayo sa limited series at movies niya sa Netflix. Nasa eight to ten million pesos. Extreme movies naman kung saan talaga siya nakilala, pumapalo siya sa thirty-five million pesos per project. Sa advertisement naman, kung saan si Kathryn Bernardo ang pinaka-in-demand ngayon. Ang kanyang T V commercial ay pumapatak sa thirty-five million pesos per project. Sa digital ads naman, twelve million pesos. Sa print ads like newspapers, billboards, magazines, at iba pa, nasa fifteen million pesos. Grabe, napakataas talaga nung value ng branding ngayon ni Kath. Sa income niyang ito, iba pa dito ang kita niya sa kanyang mga businesses like barbershops, restos, and more. Kathryn Bernardo is now worth eight hundred million pesos.